Katong katugon, tawag ra jud. Kantahan na mo na kog pahulay nga dayon. <clears throat> Libre. <laughs> Bitaw tagsa naman ni. Unya lipay kay ko nakakita ninyo. Unya natandog kay ko kay daghan kay mga tao karon o karon ang inyong pag-anhi. Di mo magmahay karong gabi una. Amen. Dili mo magmahay karong gabi una. Ngano man, labaw pa mos nakadaog og lotto. Ito pakpakan ang Ginoo. Ang sacramental sa simbahan o ang sacrament sa simbahan, dunay tulo ka klase ang kalibutan. Three kinds of world. Pila ka buok ang kalibutan? Tulo. Una, supernatural world. Sa una? Kusga. Kinsa maning naa sa supernatural world? Kay dunay supernatural gift. Dunay supernatural power. Ang Ginoo. Kinsa pa man? Ang iyang mga anghel. Kinsa pa man? Ang mga santos. Asa nagpuyo ang mga santos sa Ginoo og ang mga anghel? Tuwa sa supernatural world. Ay kaduha, preternatural world. Sa ito kaduha? Preter. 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 Natural. Kusga. Parang di mo malimot. Unsay kaduhang kalibutan? Kini nga kalibutan, preternatural world, superior pa ni sila sa atoa. Kinsa man ni? Mao ni ang mga fallen angels. Kinsa ni? Mga nahulog nga mga anghel sa langit, si Satanas ug ang iyang mga kampon. Asa sila nga kalibutan? Preternatural world. Kinsa ni? Nangahug sa langit. Ayaw jud mo kalipay ingnon mo hulog ka sa langit, sister. Kay si Satanas ay nahugi ka sa langit. Kay nausba, kinsa ko, kinsa ko, hulog sa langit. <clears throat> Kinsa rin nangahulog sa langit? Mga demonyo, preternatural world. Mao ning mga agta nga naa sa inyong akasya. Mao ning mga white leading itom nga naa sa inyong CR. White leading itom. <clears throat> Mga higante nga diwindi nga naa sa inyong bundo. They are preternatural beings. Unsa sila?
Doon na po sila preternatural power. Unsa sila? Dunay preternatural power. Unya, kita di ay gitawag tag ikatulong nga kalibutan, natural world. Unsa ta? Unang natural beings. Kinsa ni natural beings? Kanang imong tapad. Ikaw being ka. No. Natural being. Nakaron, daghan man tang nadunggan nga mga hiling-hiling. Daghan po tang nadunggan sa kalibutan nga mga faith healers, mga albularyo. Diin gikan ang ilang gahom? Psst. Oy, gikan sa supernatural or sa preternatural? May ka-bright ninyo. Maunang ang mga albularyo magpadugo. Oy, doon na kay kauban dinhi na nagpuyo nining maong balay. Kinahanglan maghalad tag puti nga baboy, puti nga manok. Nganong puti man sad? Kay puti tag itlog. <clears throat> Talawan ta, taslakan ta. Tinuod dili? Satan is real. Unya, mo nang ilang halaran ni mga engkanto, yan na sa mga kahoy. They are fallen angels. They are preternatural beings. Mo nang ilang halaran, kay ngano man, ang paghalad mo na'y pagsimba sa panga preternatural beings. Ah, di ko mutuo na, Father. Day albularyo, suko nako. Day siya ganahan nako. Kay ba mo, kanus alang na matikdan o na-convince ang maong albularyo, dili sa akong talk. Nay na nag-react diri. Brad Kaloy, hello ko kuha ri Brad Kaloy. Ato i kuan. Nay na nag-react. <laughs> No. Normal ra na. Kay mga yawa hadlukan. Psst. Hoy. Hadlukan ba mo? Liwat mo siya yawa. Brad Kaloy, sa Brad Kaloy. Eh, dad, Father, ato lang ipa-pray. Ato sa private room. Te, dadalang diri sa kilid, te. Sa may oh. Isog ng tinanawan, no. <laughs> Lubat-lubatan na na. <clears throat> Sa may lain? Napay lain? Napudas usa? Duha ka buok day? Ha? Pila ka buok? Ibuwag lang sila ha. Ibuwag lang. Tulo ka buok?
Ay lang videohin ninyo ha. Maguba inyong cellphone. Ako lang videohin, di maguba inyong cellphone. <laughs> Ay lang niyo videohin sila kay masuko na. Ang mga yawa nagtago-tago ka rin, yung videohan ninyo, masuko sila. Mingon ang yawa, videohin ko, mapriso ka. Agoy. <laughs> Masuko na mga yawa. Unya, ato lang dito sa kuan, ato lang sila ilain ha. Alsaha lang, bro. Alsaha lang ninyo. O, nagkanin ni sila? Ano ka? Ato dito. Ano sa nay private room sa ato dito no? Ato lang dito, Pats. Ay lang sila idungan tagsa-tagsa lang. Oh. May ubay din na. Asa Edison no? Ha? Ha? Ito, itong secret nga kwarto. Ato dito, bro. Kana sa lang duha. O nya na. Ha? Ato ka buok. Ah, dito. Ah, kana sa lang tulo. Yan inday. <clears throat> Okay, pang lingkod na mo. Ah, balik mo sa lingkuranan. <laughs> Ah. Hello, mic test. Nihinay lagi microphone. Hello? Nihinay lagi microphone. Bro, nihinay microphone lagi. Kusog to ganina. Hello, mic test. Ay, panlingkod na mo, mga marites. Amigo Mirasol. Pwede kiri, kiri? Kusog re. Bro, pwede kiri gamiton? Hello, okay re. Kusog-kusog re. Ay, panglingkod na mo mga Mirasol. Mga marites. <laughs> Dito ko sa manggo sa tubig. Dahil ni tundog kalit. Poses di ay, nasuko nako. Nganong ni Amanas Darwin dinhe. Uli dito sa inyo ha. Dito sa manggo sa tubig gidaan nila, may deliverance nila ningon ang mga demonyo. Nganong ni Amanas Darwin dinhe. They are my people. No? Nganong nakaingon ang yawa, daghan mo habak. Shh. Uy.
Honestly, normal ra na namo. Kay mga yawa inig abot sa team tungod kay duna mi knowledge unsaon pagpalayas nila, mo musipat na na. Ang uban maitom ang mata. Di nakatutok. Mahadlok na, musinggit na. Kay ang yawa talawan. Basta duna kay knowledge. Gano man, knowledge is power. Unsa ang knowledge? Kusga. Nyagwa kay knowledge. Ah, kili-kili power ra jud ang naani mo. <laughs> Inigana nimo mga tumba. <laughs> O karong gabi una, among dugangan inyong knowledge. Ngano man, ang mga tatay, mga nanay, duna sila'y authority to cast out the unclean spirit in their family circle. Nalipay mo wa? Yang saon man, i-add ninyo ang Punto por Punto staff nga page. Doon na ba may Facebook? Doon na, no? Inyong mga apo, suwito pa ninyo. <laughs> Suguan na. I-add ninyo ang Punto por Punto page, punto por punto staff. Punto por punto staff. Tuwa dito ang order sa deliverance. Unsaon ninyo pag-deliverance? Ang order jud. Kay kitang tanan, basta gamiton nato ang prayer sa simbahan. Dili prayer ni Father Darwin, it is a Catholic prayer. Catholic Handbook of Deliverance Prayer. Nana akong i-post dito. Og makatabang na ninyo in case of emergency. Na karon before mo mag-deliverance, honestly, ang deliverance dili lang para sa giyawaan. Naliko na ko ha? Ang harassment sa demonyo dili lang sa giyawaan. Gidiscuss ni Mard Kaloy kanina, dunay duha ka klase ang harassment sa demonyo, ordinary atong sa kuna mangumpisal ta kay harassment mas demonyo ang atong kaugalingong pagka makasasa. Okay? Unya, ang extraordinary attack, ang extraordinary mao tong infestation. Ang inyong balay duna na mo'y kauban. Ngano mang dunay naligo sa CR, wa may tao sa CR. Kinsa man ang naligo diha? Inig-abli nimo, way tao. Inig sira nimo, nagpatak-patak ang tubig. Kay infested ang balay. Nganong ma-infested ang balay? Di mo mga tanag ano? Posible dunay albularyo nagritual dito. Kay ang albularyo pari sa atong kaaway, sa preternatural beings. Kaya mo example. Katong albularyo nga nasuko nako, Unya ang iyang asawa, sigsubay man. Follow and subscribe atong YouTube channel, Punto por Punto. Reverend Father Darwin Gitgano. I-subscribe ninyo kay daghan mo makatunan, ma-empower mo, nya ma-amaze mo nganuman duna ay ko'y gahom. Diin gikan? Gikan sa sakramento ni Kristo. Kinahanglan ang atong gahom gikan sa sakra. Nabunyagan mo wa? Shh, nabunyagan mo? Check. Nabunyagan mo? Check. Nakumpirmahan mo? Ah, check. <clears throat> Grabe gahom. Unya nangumpisal mo? No, ang uban wa jud maningog. <clears throat> Kay day lulo nang umpisal, ni 90 anyos, "Pader, mangumpisal ko, pader." Ingon pong pare, nya pila na mga katuig way kumpisal oh? Tagna ah, pader. <clears throat> Ah, 5 ka katuig lo way kumpisal? Pader, first communion pa ko, pader, nakakumpisal. <laughs> Lawig pa, Father. Unsay lawig? Dugangi pa, Father. Kay 90 anyos na ko, Father. Taod-taod na jud wa ka kumpisal. 20 ka tuig, lolo. Lawig pa jud. Taod-taod na jud, Father. Nga wa ko'y kumpisal-kumpisal, Father. 30 ka tuig. Lawig pa jud. 50 ka tuig. Lawig pa jud, Father. 75 ka tuig. Father, pundo. Pundo, Father. 75 na ko katuig, way kumpisal-kumpisal, Father. Nya, Father, malangit pa ka ko ini, Father. Nibaos pong pare. Yung pong pare, lawig pa noy. Lawig pa lo, lawig pa. Unsay lawig? Unahan. Ah, mapurgatorio ko ani, Father. Lawig pa jud. So ano naman jud lain, Father? Unsay pagtuo nimo, Father, maimpyerno ko? Ningon ang pare, pundo. Muna'y may tabo nato kung di ta mo duol sa sakramento ni Kristo. Daghan kaayong maayo sa Sacrament of Confession. Muna dito sa office from Thursday to Sunday. Alauna, ngadto na sa hapon magpakumpisal ko. Daghan kay mga umpisal. Unya daghan kaayong giayo sa Ginoo. Panahon ni Padre Pio, taas ang iyang oras sa pagpakumpisal. Kung tanawa, daghan kay mga milagro. Kung kaming mga pari, mao ang una nga maka-appreciate sa sakramento. Ang gahom nga nasa pari, supernatural power. Ngano man, ang nagtukod sa sacrament, instituted by Jesus Christ. Grabe, no? Unang duol mong Father Mike, Papa Mike.
Si Father Michael. Kay siya ray makahatag sa sakramento. O kanang gahom nga naa sa pari, supernatural grace, supernatural gift, supernatural power. Among albularyo nga nasuko nako, ang iyang asawa tigsunod nato sa punto por punto. Sharean siya sa mga reels ang iyang bana nga di madutlag bala. Shh, uy. Ang iyang bana di madutlag bala. Di madutlag sundang. Di madutlan og kutsilyo. Power. Ang pangutana, di ina gikan ang pawira? Gikan sa preternatural beings. Mo nandun na sila orasyon. Yam, yam, yam. Yam, yam. Yam, yam. Mismo sila wa kasabot. <clears throat> Naay Linatin, naay Bisaya, na sagol. Og doon na sila mga lana, ilang pamutang dinhi, doon ay mga panyo, di sila madutlag bala. Og ang mao nga albularyo, tambalan pod, inang kung dunay manghasi diha, iyan ang hagiton. Mukalit og sa isog siya. Og wa na siya gikahadlukan nga tao. Nya grabe ang iyang kapungot. Grabe ang iyang kasuko. Kung dunay magwild diha, iyan ang atubangon. Yang inon sam ka, isog ka? Nako ipisi diri. Ihigot sa imong hawak. Ako pong ihigot diri pikas. Tag sa tagsundang, dinong gamay ta way dinaganay, way daganay. Sukol ka. Di man siya madutlag bala. Ipakita ko sa ilang page. Sos, hait kay sundang muuntol ra. Ug mauna siyang bagitang tambalan didto sa Tagbilaran. Hibaw mo, wa siya ma-convince sa akong talk. Dili siya convince sa atong talk. Nga ang iyang gahom gikan sa preternatural beings, gikan sa mga demonyo. Di siya motuo ana. Pero ang iyang asawa nagda og holy and exercise oil nga atong gi-bless. Paminaw mo. Gihaplas sa likod sa iyang asbana. Ningon ba na, "Aray ka init!" Nawa siya siyang kaugalingon. Og mingon ang mga demonyo sud siyang lawas. Gipainuman nila holy and exercise oil kanang inyong oil karon. Perti mangininta. Init. Naguba yang dagway. Og mingon ang mga yawa sud siyang lawas, "Please never bring me to Darwin. Never. Never. Never!" <laughs> Ingon ang iyang mga anak, "Nag-in-English naman si Papa. Di man guni mag-in English. Di naman to iyang Papa." Gipakita siya sa video sa iyang mga anak. Pagpakita sa video sa iyang mga anak, Didto siya nanguros. Tinuod ang giisulti ni Father Darwin. Panturang init kay kung o. Gamay rag pikil. Lupad ng mga plato. Isog kay ko. Kina isugan, init kay iyang buot. Mao to'y nahitabo sa iya. Unya, ingon siya nga sawa, mangadto tang Father Darwin, adto ta sa office nila. Kay ako nang isurrender akong mga amulets, mga habak. Nagatubang siya sa altar, tuwa didtong iyang altar, tanan niyang mga amulets, mga anting-anting, iyan ang gikuha. Paggakos niya, kay iya nang isurrender. Iyan ang kwaon unta. Kay bawo mo, na-collapse siya. Nawad-an siya kusog, nawad-an siya panimuot. Wanang gidaa siya sa iyang pamilya, family, ngadto sa office, gisakay og sakyanan, samtang nagsakay sa sakyanan, nagsigsukag tubig. Wah! Wah! Mao to'y sign nga nang gawas. Kinahadlok ng yawa, kay dad-on na siya ngadto sa Office of Exorcism and Deliverance. Ingon siya nako, "Father, gamay ra giinom na kong tubig. Pero ang tubig nga akong gisuka, Father, lapas sa balde. Mapuno ang balde." Ingko mao na to, nanggawas na sila. O kinahanglan mangumpisal ka. Pag deliverance na to, uban sa tong team, nakuyapan na pud siya. No? Nya kaluoy Ginoo, naulian na siya karon og ang dakong milagro, mga kaigsunan, mao ni. Yan tabo siya kinabuhi. "Father, peaceful na ang akong huna-huna. Peaceful na ang akong kasing-kasing. Peaceful na ang akong family. Nagrosaryo na mi, Father, nagsimba na mi kada Domingo. Ug labaw sa tanan, Father, dili na init ang akong ulo. Mapausanon ako, Father. Dili na ko musingka. Nausab ang akong karakter." Ug mao na'y pinakadako nga milagro. Amen. Wa na pud siya mapaso sa holy and exorcised oil. "Father, di na ko mapaso. <laughs> Kay imo namang gi-renounce ang tanan nimong occult paraphernalia." Amen? Atong pakpakan ang Ginoo. Una nga kung naka-avail mo sa libro, Catholic Handbook, pwede kay mo mo deliverance sa inyong balay. Ang tatay, ang nanay, ug daghan kay maayo nga klase-klaseng sakit. Kanang tubig, asin, mahurot na, mahurot na, pa-bless mo ni Father Michael. Okay? Ay mo kagol, di mo mahutan. All priests can bless the sacramentals. Dili lang si Father Darwin, dili lang exorcist. Tanang pari maka bless sa sacramentals. Di taga Sugbo, di silingan nagpa-bless og oil, unya doon na di siya sakit.
Ug ang iyang sakit, skin disease. Ang duha niya katiil. Doon siya skin disease for 8 years. Ito na siya doktor. Panggapon maayo kaya ang sakit dili natural. Preternatural in origin. Eh kung natural, kaya na sa doktor. Kay natural man. Nasabtan? Dahil mo natural nga sakit, go to your doctor, listen to them. Follow their medical advice. Amen? Mana nga, wa siya maayo sa doktor. Hindi man natural iya sakit. Manang gisugo ta niya. Kinsay gisugo? Psst. Kinsay gisugo? Tanang gibunyagan. Apil na imong tapad nga natog. <laughs> Wa day natog. Wala, wala, wala. <clears throat> Ang iro oray natog. Kay wa siya kasabot kung sa itong gisgot. <laughs> Nakaron, ang nahitabo, mga kaigsunan, mao ni. Nagpa-bless siya og oil sa iyang pare. Ingon ang pare, "Unsa na ba'y tinuhuan nimo? Sakop na kas kulto. Di ko mo bless ana. Kay wa pa lagi mitudlo seminaryo ini." So, ang iyang silingan, nagikan sa office, ni share siya sa holy and exorcised oil. Asa ba na mabasa? Nanas Mark chapter 6 verse 13. Asa mabasa na? Palagi mo maglista. Labog swertres. Paspas kay mo. Unsa to? <laughs> Mark chapter 6 verse 13. Daghang giyawaan, daghang masakiton, giaplasan nilag lana, ug daghan nangaayo sa klase-klaseng balatian. Shh, nalipay mo wa? Ang nahitabo, gi-share sa iyang amigo, nagidto gikan sa office sa bless og oil. Kay wa man bless ilang pare. Yang pag-abot sa ilaha, iyang giaplas pagkagabii sa tibuok niyang tiil. Pagkaugma, na shock siya. Completely healed ang maong lalaki. O nag-video pa siya, "Father, tanawa, Father, akong tiil, okay na kayo, ako lapa-lapa, wa na'y sakit." Tungod sa holy and exorcised oil. Nibalik siya siyang pari, yang giingnan ng pari, umingon ng pari, "Mag-bless ta, mag-bless ta, mag-bless ta." Nag-bless na ang ilang pari. Kung ang mga pari ma-educate ni ini, daghan klase-klaseng sakit, mamaayo. Amen? Shh, nalipay mo, ha? Baka save mo. Shh, labaw mas ato-ato na niya. Ayaw mo sapa.
Bitaw i-share ni ninyo kay gining ato-ato god mo ma spread out man na. Na malibak bitaw, ay saba para na ato-ato ra niya. Pagsunod adlaw tibok baryo rin na ibaw. Ato lang yan naon para mo spread out yun ning mayong balita ato-ato ra ni, no? Karong simanaha atong duming tumiging simana atong Sabado. Di ay Banggiitang Albularyo from Bukidnon. Asa to? Banggiitang Albularyo from Bukidnon. Kanang mga la maayo na niya. Nagtuo jud siya, yang gahom sa pag-ayo og mga la gikan sa Ginoo. Unya, naman sa mga sakit nga way, di siya kasabot siyang kaugalingon. Niadto siya sa office from Bukidnon, sa Mindanao. Magadto niya, pag-exercise na to, perting ria. Singgi tamas ginawa. Suka-sukag laway. Paghuman og deliverance, an exorcism, sacrament, pakumpisal, gihilog, unya pasimbahon na to kanunay. Kibaw mo, ingon siya nga, "Father, nindot na kang pamati sa lawas. Ako nang nasabtan akong lawas. Before sa deliverance and exorcism, Father, dili nako masabtan ang akong lawas." Grabe, no? Pero perting react niya during deliverance. O kana, kamo mismo, makahimo mog deliverance sa inyong family circle. Nabunyagan lagi mo? Shh. Oh. Na kumpirmahan pod. Nakakumpisal or pundo. <laughs> Ang ikaupat, mukalawat mo sa lawas ni Kristo. Diha nagikan na to gahom. Di ko parokyano ingon, "Father, kuyaw lagi ng gahom nimo, Father. Makalayas sa yawa, makaayo kag masakiton. Gamhanan jud tong lolo nimo, Father, no?" Sa pagtuo nimo albularyo akong lolo. Eh kung anong doon ako'y gahom because I am baptized. Nabunyagan mo ah. Shh. Very good. We receive the power of Jesus. Dahil na-possess dito sa usa ka eskwelahan, niya nakadungog man ako, na empower nako ang maestra, na minaw siya, yang gigamit ang deliverance, na may estudyante na na-possess. Ni-share siya nako, "Father, lain na lagi, Father, ni puti ang mata, nya imo man may gitudloan, Father, nga doon na may power. Kaya doon na nakoy knowledge. Basta na nakay knowledge about ani, mukurog ng yawa nimo." Amen?